Pakiramdam ko po nagawa ko na lahat sa pagiging konsehal ng Quezon City. So kung kahit na alam ko na magpapahinga ako, tapos mananalo ako ulit sa pagiging konsehal, hindi na ako tatakbo ng konsehal. Kasi nagawa ko na yung mga gusto kong gawin sa council. Tapos, um, sa kung congressman naman dito sa district, hindi rin. Kasi feeling ko, nagawa ko na po lahat eh. Kasi isa lang naman ang trabaho ng congressman at saka ng konsehal, eh, gumawa ng batas. Para, yung konsehal sa, uh, para sa city. Yung uh, congress or congressman para sa buong Pilipinas. So, ako po, gusto ko pong tumutok sa mga babae. Kasi totoo namang marginalized sector ang babae. Hindi po ito party list na ginawa lamang, ganyan. Hindi ito yung, uh, alam ko po madami na pong mga na, nawala ng tiwala sa party list. Wala nga represent na, wala nga nag-represent sa L G B T, eh, pero totoong sector ang L G B T. Tama ba ako o mali? Kaya nga sabi ko sa kanya, dalawang klase ang ano eh. Dalawang klase ang, um, ang L G B T. Yung isa, pinanganak na babae, pero yung puso, lalaki. Yung isa naman, yung pinanganak na lalaki, pero yung puso, babae. Ang suma total, pareho silang kababaihan. Di ba? O, so, sabi ko, tutulungan ko talaga yung mga L G B T. Sabi ko sa kanya. So yun, nag-meeting kami kung ano yung mga pwede kong gawin para sa mga L G B T. Tapos ganun lang pala kasimple. Hindi naman, wala naman yung mga mabibigat na mga bagay. Di ba? So, yung title ng um, bill natin shall be known as the Anti-Discrimination and Equal Protection Act of twenty twenty-five. So, general siya. Tapos, Section two, Declaration of Policy. It is the policy of the uh, state to recognize the dignity of every human person and to ensure that no one is denied equal protection under the law. The state shall uphold and protect the rights of all the of all persons regardless of their sexual orientation. So, dito sa um, definition of terms, doon ko pinasok yung sexual orientation. And it refers to a person's emotional, romantic, or sexual attraction to individuals of the same gender, different gender, or more than one gender. Yung um, pinasa ko sa Kongreso nung nakaraan ay SOGIE Bill. So, sa title pa lang magkaiba na. Ito, general siya. Kumbaga, nag-a-apply siya sa babae, sa lalaki, sa L G B T, kahit anong klase ng tao, basta tao ka, di ba? Kasi tao naman tayong lahat eh, lahat tayo pantay-pantay na kiniikigad na tao, no? So, dapat, nirerespeto rin natin yung mga L G B T. Nasa loob siya ng ating batas.